Anong ganap sa mundo ng showbiz? Durog sa kritisismo si AJ Raval mula sa netizens matapos niyang sumagot sa isang netizen na bumatikos sa kandidatura ni Aljur Abrenica para sa darating na eleksyon sa 2025. Nakatakdang tumakbo si Aljur bilang konsehal sa Angeles City, Pampanga. Nag-ugat ang isyu mula sa isang lumang Instagram post ni AJ, kung saan ipinakita niya ang kanyang relasyon kay Aljur. Isang netizen ang nagkomento, tinawag na matigas ang mukha ni Aljur dahil sa kanyang desisyon na tumakbo, habang iniwan umano nito ang sariling pamilya. “Tumakbo ng eleksyon, eh sarili mong pamilya iniwan mo. Laos ka na sa showbiz kaya gagawin mo na lang gatasan ng politika,” sabi ng netizen. Sa harap ng tirada, sinagot ni AJ ang komento sa simpleng paraan. “I will pray for you at God bless you and your family.” Ngunit hindi rito natapos ang usapan. Sumagot pa ang netizen at sinabing hindi niya kailangan ng dasal mula kay AJ, at mas bagay daw ang dasal para sa aktres at kay Aljur. Ipinunto rin ng netizen na hindi si AJ ang isyu at hindi siya ang tumatakbo sa eleksyon. “Hindi naman ikaw ang legal wife, at paano tutulungan ng jowa mo ang taong bayan, kung sarili niyang pamilya hindi niya maipanindigan?” dagdag pa ng netizen. Matapos ang mahabang sagutan, hindi na muling nag-reply si AJ, ngunit ang insidente ay nagpatuloy na maging usap-usapan sa social media, lalo na sa mga netizens na may kani-kanyang opinyon sa issue.